Naghihintay na tayo ng matagal para sa Honda Scoopy at sa ngayon ay tanggapin na natin ang katotohanan na wala nang plano ang Honda Philippines na dalhin ang scooter na yon dito sa atin. Kailangan na natin siguro mag-move on sa bagay na yan dahil may mas magandang regalo ang Honda na maaaring dalhin sa Pilipinas. Yan nga ay ang classic looking scooter na Honda Giorno Plus. Ang Giorno Plus ay ang pinakabagong produkto ng Honda at ang mas malaking kapatid ng kakaibang fifty c c Giorno Scoot ng Japan. Pinanatili pa rin ng Giorno Plus ang retro style, bagaman mas mukhang makinis at mas moderno kaysa sa standard na modelo ng Giorno. Pinapatakbo ang Giorno Plus ng one two five c c liquid-cooled four-valve single-cylinder gasoline engine.
It's all the things you never show. There are the things I want.
Samantala, wala pa ding inilabas na mga detalye patungkol sa power at torque ng makina nito. Ngunit sa pamamagitan man lamang ng website o YouTube channel ng Thai Honda, alam natin na ang scooter ay may modernong teknolohiya tulad ng digital instrument cluster na may mga trip meter at fuel consumption gauge. Meron din itong A B S at C B S brake variant, isang U S B charging port at glove box ang standard. At sa ilalim ng upuan, mayroon kang thirty liters capacity compartment at additionally, may Honda Smart Key din ang motor.
One who speaks. It's all the things you never show. There are the things I
Ang Giorno Plus ay may malawak na pagpipilian ng kulay at may estimated price na one hundred thousand pesos Thailand.
want so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights.
Sa tingin mo ba, may puwang ang scooter na to sa ating merkado? Sa tingin namin, oo.
Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want.